Yeah. Uh. Bust down, thotiana. Bust down, thotiana. Lika dito hanggang yung amat di bumababa. Libo-libo na yung ginastos sa marijuana para lang yung amat ko dito ay mapanatag. Let me see you bust down, aha. Dahil di sa alak natuloy na rin yung balak. Kaya baby, let me see you bust down, aha. Baby, let me see you bust down. Bust down, thotiana. Makikita mo sa city malala na yung amat netong binatilyo, feeling di na bata. Pero pagka mamadama mo pag kumamada, paglakad lagi thuggin dama mo pagka stunna. Binira yung rap game kahit kapos yung bala, pero napa nice game yung gusto na sumama. Di na rin sinama kasi tuss yung arangkada. Lilipad kasama ko yung gang, ano pangaba. Bust down, thotiana. Lika dito hanggang yung amat di bumababa. Libo-libo na yung ginastos sa marijuana para lang yung amat ko dito ay mapanatag. Let me see you bust down, aha. Dahil di sa alak natuloy na rin yung balak. Kaya baby, let me see you bust down, aha. Baby, let me see you bust down. Bust down, thotiana. Yeah. Bust down, thotiana. Nagki-crip walk, thuggin till I die. Amat ko ay mataas pa dyan sa dala mo na kite. Malulula lahat sa akin yung mga takot sa height. Maduga sa maduga pag pumasok na sa fight. Let me fly pag ako na yung sa sight hmm. Can't deny na yung forma ko ay fly hmm. Talk a nice pag ako yung kaharap hmm. Matik shoot pag ako na yung sumargo. Bust down, thotiana. Lika dito hanggang yung amat di bumababa. Libo-libo na yung ginastos sa marijuana para lang yung amat ko dito ay mapanatag. Let me see you bust down, aha. Dahil di sa alak natuloy na rin yung balak. Kaya baby, let me see you bust down, aha. Baby, let me see you bust down. Bust down, thotiana.